Quadro Alas Casimero, bistado na ang kahinaan. Ayon nga po kay Kosuke Kameda, alam na daw niya kung paano talunin si Casimero. Pinanood daw ni Kameda ang mga laban ni Casimero at napansin daw niya na mahina ang bodega ni Casimero. Kaya sa laban daw nila ngayong October twenty-five, pupuntiryahin daw niya palagi ang bodega ni Casimero hanggang matapos ang laban sa knockout. Hindi daw siya matatakot na sabayan si Casimero dahil gusto niyang matalo si Casimero via knockout. May isang interview din itong si Kameda mga idol na kung saan ay binanatan niya si Quadro Alas. Sabi ni Kameda mga idol, nabubo daw itong si Casimero. Nakita daw niya ang sparring ni Casimero na kumakalat sa social media. Mabagal daw ito, walang lakas at mataba pa. Kung ganitong galawan daw ang ipapakita ni Casimero sa kanilang laban, hindi daw ito makakatama sa kanya. Binanggit din ni Kameda mga idol ang kasalukuyang timbang ni Casimero. Sabi niya, baka raw hindi makuha ni Casimero ang tamang timbang sa mismong laban nila dahil nakikita daw niya ang katawan ni Casimero ngayon na mataba pa. Ayan po ang malupitang banat ni Kameda mga idol kay Quadro Alas Casimero. Pinangako ni Casimero mga idol na tatapusin niya si Kameda sa unang round, kaya magandang bakbakan talaga ito. Huwag lang talaga magkamali itong si Kameda mga idol dahil baka matulad siya sa huling laban ni Casimero laban kay Saul Sanchez na kung saan ay tinapos lang ni Casimero sa unang round.
Nyo guys, kung gusto nyo pumaldo, sugal nyo na lahat ng kayamanan nyo.
Yeah. Oh.
Ha?
Oh, y- ay, nagtanong ilang ra- anong round na sila tatalpak?
Thirty seconds nga lang eh! Tangina yan, ha?